Hello guys! Welcome back again to my mountain. Dahil nandito tayo ulit sa bukid guys, napanot na si Pilingon. Magdilig ako ng aking kamatis at saka iba pa guys. Kasi sobrang init dito. So, magdilig-dilig tayo. Halika guys. Yan guys. Ayan guys. Oh, ha ha ha. Diba guys? Diligan natin yung ating kamatis. Tingnan niyo guys. Ayun, diba? Kawawa siya guys. Ayun. Ito oh, wala pang bunga. Ito namunga na to guys. Ayan oh. Ayan mga bunga oh. Oh. See? Ayo. Ito rin guys oh. Diba namunga na kaso na laos tong dahon niya guys. Dahil sa init. Ayan oh. Look. May bunga pa naman guys. Ayan dito oh, may bunga. Diba? Yung sili ko guys, meron din. May mga bunga din to guys eh. Ayan oh. Anong nangyari? Ayan guys oh. Diba may mga bunga? Ito oh. Diba guys? May bunga siya guys. Ano pa dito guys oh. Ayan oh. Kawawa naman guys pag di diniligan guys. Sobrang init. Tingnan mo yung dahon ng kamatis guys oh. Diba? Saka meron pa dito guys.
Yan. Ito is kangkong ko yan, guys. Kangkong, guys. Kangkong ba, guys? Ayan. Kangkong, guys. Namatay yung kabila, guys. Ito na buhay. Ito, kamatis ko, guys. Ayan. Di ba hinog na? Oh. Okay. Pero kawawa naman yung ano niya, guys. Ito isa, oh. Isa lang bunga, may maliit. Yan. Tsaka ito ang kawawa, hindi talaga bumunga. Yan, oh. Di ba? Kailangan natin diligan kahit papaano naman. Makaano siya ng water. Ayan, sibuyas yun, guys. Sibuyas ko yan, guys, eh. Yan. Tsaka lemon green. Tanglad. Katawa kong silingan, guys. <laughs> Katawa siya, guys. Kaya nag-video ko. Yan. May mga tanglad ako dito, guys. Ayan, oh. Ito, medyo mataba-taba na. Ito, kabubuhay lang. Kailangan natin diligan. Ayan, oh. So, magdilig pa tayo, guys, no? Ayan, guys. This is our mountain na ulit, guys, no? Ang aming kabukiran. Tsaka yung saging ko, guys, oh. Buhay na, guys, diba? Buhay na, buhay na. Yan. So, let's dilig, guys. Uy, ayaw. <coughs> Guys, magdilig tayo ulit, guys. Ayan, guys. Ayan. Diligan natin ating kamatis, guys. So, kukuha tayo ulit ng water, guys. Kukuha muna tayo ng water. So, tara, guys. Magdilig pa tayo, guys.
So yun guys. Sama naman natin ang halaman. So ayun guys. Tapos na tayo nagdilig guys. Kasi super kawawa guys pag di diniligan eh, di ba? So, papakita ko lang sa inyo yung aking diniligan guys. Ayan, so dilig na siya guys. Nadiligan na natin siya guys. Ito, wag na muna. Ayan, didiligan ko na siya guys. Ayan. Ayan. Ito masarap sa manok guys, native. Nalagyan ng gata. Ito, kangkong na yun guys. Ayan, taba na guys oh. Diba ang ganda? Ayan oh. Ayan, nadiligan na natin siya. Pati ere, diniligan na. Ayun. Nadiligan na natin siya guys. So, ayan, ito diniligan na din natin. Yung mga yun. So, parang may nakita kong pinya. Ayan oh, maliit. Hilaw pa guys. Ito, tingnan mo, walang ulo. Diba? Yan, tingnan mo yung mga kamote ko guys. Sobrang kawawa guys, di ba? Dahil sa init. Ito yung mga parang kamote din. Yan oh. So may malaking talong guys. Kunin natin. Yan oh, dalawa.
Diba? Okay guys. Meron pa dito guys. Isa pa guys. Tapos meron pa dito guys. Malaki din oh. Tingnan nyo guys oh. Di ba guys? Laki. Laki ng talong. Ayan oh. <coughs> Lagyan natin dyan guys. Dahil meron pa tayong kukunin. Meron pa akong nakita dito guys eh. Ay, malaki guys. Tapos ito. Laki oh. Ito guys oh. Ito pa guys oh. Ayan. So ayan yung talong natin nakita guys. Ayan. So meron tayong 8 na talong. Ayan, 8. Tapos kukunin natin yung hinog na kamatis guys. Ito. Baka kasi kakain ng chicken. You know. Ang liliit guys. Pero okay lang. Kasi sariling tanim. You know. So meron tayong apat. Naka-apat tayong kamatis guys. Ba? Yan. Happy. So ito isa pa lang. Pwede na rin makuha to guys. Ayan oh. Diba hinog na din siya. Kunin na natin. Mas malata pa guys eh. So yun. Ito, malalaki itong bunga niya guys. Saka yung sili oh, hinog. Hinog na siya guys oh. Ayan. Ayan. <coughs> Tsaka ang dami kong chicken guys. Bagong pisa. <coughs> Yan oh. Ito nga din oh. Guys oh. Malalaki yung sisiw. Ayun pa. Malakas na yung sisiw niya guys. Yun oh. Yun, dalawa oh. Limlim. So yun.
So yun lang muna guys for today's video. Nagdilig si Pilingon dito sa bundok ng kanyang mga tanim sa bakuran kasi sayang naman sa sobrang init, nangalaya na ang mga dahon guys. So thank you so much guys sa inyong panonood. God bless and bye everyone.